Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi mga kapatiran ko kay Kristo, mga kaibigan, saang dako man kayo naroroon. Ang videong ito ay tungkol po sa pagkapuot. Na ayon po dito sa Unang Juan, chapter two verse eleven. Ngunit ang sinumang napupuot sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman. Lumalakad siya sa kadiliman at hindi niya alam ang kanyang patutunguhan dahil binulag siya ng kadilimang ito. Unang Juan chapter three verse fifteen, ang sinumang napupuot sa kanyang kapatid ay isang mamamatay tao at alam ninyo na walang mamamatay tao ang may buhay na walang hanggan. Yan po mga kapatid. Mamamatay tao pala ang taong merong puot sa kanyang kapwa. At ayon dito sa Ephesians chapter four verse thirty-one, alisin niyo ang anumang samaan ng loob, galit, pag-aaway, pambubulyaw, paninira sa kapwa, pati na ang lahat ng uri ng masasamang hangarin. thirty-two, sa halip maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Yan po. Magpatawaran po tayo mga kapatid, mga kaibigan. Huwag po nating panatal-, panatilihin ang pagkapuot dahil yan po ay isang kasalanan at ang pagkapuot ay access para ang Satanas ay magwawagi, no, sa buhay po ninyo. Kaya alisin po ang pagkapuot. Magiging mabuting tao tayo, mag-, magiging holy. God bless po.